Mga ka-sports, grabe, gustong talunin ng Thailand ang Gilas Pilipinas sa darating na SEA Games. Pero teka, may malaking usap-usapan si Kobe Paras pwede raw maging libre at makabalik sa national team. Nakakamiss ang panahon na buwis buhay ang Gilas para sa ating inang bayan. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Kaya tara, pag-usapan natin. Mga ka-sports, ang Thailand ngayon ay hindi na po basta-basta. May mga bagong recruits, naturalized players at mas puspusang training. Ang goal nila, pabagsakin daw ang Gilas Pilipinas at sirain ang long-time dominance ng bansa sa SEA Games Basketball. Kahit ilang beses nang tinalo ng Gilas ang Thailand sa finals, ngayon ay mas determinado na po sila. May pressure din sila mga ka-sports dahil sa fans nila gustong makita ng upset laban sa Pilipinas. At sa ibang balita naman mga ka-sports, ito ang interesting. Usap-usapan na ngayon si Kobe Paras ay free agent ngayon. Wala po siyang kontrata sa pro team. Ibig sabihin kung gugustuhin ng S B P at coaching staff, pwede siyang islat sa SEA Games roster ng libre. Alam naman natin si Kobe ay isang explosive scorer, athletic, may international exposure at kayang magbigay ng energy off the bench. Kaya ang mga fans ay super excited. Hain pa nila, nakakamiss makita si Kobe Paras na nakagilas jersey. Imagine, sa Gilas with Kai Sotto, Q M B,
For U P, it is Q M B against Mike Phillips one-on-one, and Q M B with a slithery move.
Brownlee or R H J,
Brownlee struggled shooting it last game. He's left wide open. How about that? To score here. Hollis Jefferson puts his head down. Oh!
tapos may Kobe Paras pa. Nako, siguradong mas malalakas at mas magiging exciting ang labanan. Kaya mga ka-sports, maraming fans ang nagiging nostalgic. Naaalala pa ba ninyo ang Gilas lineup noon na kung saan ay sila Blatche, Castro, Norwood, Pingris, Tenorio,
So he's big Chantachon, but he's still not big enough for Junmar. Tenorio for three! L A Tenorio knocks down the first triple para sa Pilipinas. Recovers the basketball. Pringle throws it out to Christian. L A on the drive. Tenorio!
mga players na walang takot sa laban. Kahit N B A level ang kalaban, nakikipagsabayan sila. Mga ka-sports, ngayon sa bagong generation na naman ang inaasahan sina Kai Sotto, Kevin Quiambao, Abando, Dwight Ramos, at kung sakali si Kobe Paras ay napakaganda ng laban. Kaya ang malaking tanong ngayon mga ka-sports, kaya ba nilang ibalik ang puso at buwis buhay na laro na minahal ng Pinoy fans noon? Kaya mga ka-sports, isa lang ang malinaw, ang Thailand gustong patumbahin ang Gilas sa SEA Games. Pero kung makokompleto tayo ng solid lineup, siguradong mahihirapan po sila. At kung maidadagdag pa si Kobe Paras sa roster, aba, ibang usapan na ito. Kaya tanong ko sa inyo mga ka-sports, dapat ba talagang ibalik si Kobe Paras sa Gilas lineup? Comment nyo po sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para updated sa lahat ng Gilas News. So paano? Ingat po kayo.